Guys, may gusto kong ipakita sa inyo yung bagong tulay ng Pines Park K M four La Trinidad Benguet.
Wow, it creates a purple one.
Ayan. Ito yung bagong tulay na katatapos ngayon. Ayan, oh. Tapos na mga kulitos. Yung mga unang upload ko ay mayroon ito. Uh, ginagawa pa lang. Ngayon na may kumpleto na, may ilaw na, uh, espalto na na pa.
Fine.
At uh, yan, ang uh, iwan ko kung uh, anong gagawin pa nila dyan sa nasusunod. So yan, so kung ipakita ang tulay ng Pines Park La Trinidad Benguet. So salamat sa pagsama sa aming paglalakbay.
Mas maganda yung
Yan, good evening, good evening mga kulitos. So dito kami sa may highway ng uh, La Trinidad, Baguio and La Trinidad sa sana. So yan, nagbibiyahe kami, pauwi kami. Galing kami ng uh, church, uh, practice. Araw ng Saturday. Ayan. This is the evening of Saturday. Tomorrow is Sunday. So, yan. Uh, Babay-bye kami. Uh, dito kami sa may shortcutan. Dahil uh, binuksan na nila yung uh, uh, tulay dito sa may Pines Park, Kakolitos. So, dito na kami dadaan sa mas malapit. Akyat na kami ng bus. So, mas madali uh, walang traffic.
Wala na palang traffic kasi ano, midnight na.
Yan. Uh, sana samahan niyo kami mga kulitos sa aming paglalakbay.
Paggabi, ganyan talaga.
Okay, alright.
Yung mga iba pauwi at saka yung mga iba uwi na.
So yan guys, uh, ipakita ko sa inyo yung bagong tulay na sinasabi ko. Oh, dito. Ayan oh. Oh. Ayan oh.
Mm, okay, alright. Yan, titingnan natin. Ayan, maganda na mga kulitos. Uh, medyo tinaasan lang konti pero okay naman.
Wow, it creates a purple one.
At least simentado uh, malinis at uh, malawak yung tulay mga kulitos. Ayan oh. Oh, okay. Alright. So may solar na ilaw yan sa taas.
Fine.
Ayan oh, yun sa taas. Oh, solar yan. Hanggang yan, uh, hanggang sa dulo. Yan. So, okay, alright. Akyat na tayo ng Lubas mga kulitos. At uh, sana samahan nyo pa kami sa aming paglalakbay sa loob, sa masikip na daanan mga kulitos.
Mas maganda yung mas maganda yung ano ah.
Yan. So, sige, ayan. Samahan nyo kami sa aming pong paglalakbay sa lugar ng uh, Barangay Lubas mga kulitos.
Yung GoPro, makuha niya lahat yung pati ilaw. Siguro sa taas.
Sa tayo dadaan muna namin itong uh, pamangkin ko dahil sa lubungin yung papa niya.
Yung camera na GoPro mo.
Ayan.
Mo?
Hmm.
So, sige.
Nasaan na eh? Si Papa mo eh. Kaya? Kaya? Takbo ka na doon?
Okay, so yan. Nayatin na natin. Atakyat na kami ng Lubas mga kakulitos. Okay, alright. Ayan, samahan nyo kami sa aming pag-aakyat. Let's go! Okay. So, ayan. Uh, tuloy natin na akyatin itong bundok ng uh, Lubas, La
Sino ang driver doon?
Tao.
Trinidad Benguet mga kakulitos.
Alangan naman, naman.
So, ayan.
Hindi yung pangalan.
At uh, andito pa kami sa kalagitnaan mga kakulitos sa
Samuel.
Si Sam.
pag-akyat namin. Ayan. O, masikip ito mga kulitos. At uh, ilang beses ko na rin na-upload ito na daanan. So yan. At uh, itry natin na gabi ang ating pong pag-video uh, sa lugar na ito. So yan. Maraming maraming salamat. Sana'y masamahan nyo kami mga kakulitos sa aming pong paglalakbay. At uh, kung bago ka pa lamang po mga kakulitos sa aking pong video ito, ay huwag mong kalimutan i Mag-subscribe at uh, pindutin ang notification bell para ma-updatean pa kita sa mga susunod kong video. So maraming maraming salamat sa inyong mga suporta mga kakulitos sa aking pong paglalakbay sa mga iba't ibang lugar dito sa Baguio, La Union at Pangasinan.
Bakit si, hindi kami dapat pumunta dyan? Slippery?
Saan, saan, kahit saan ako pupunta ay uh, magbibideo tayo mga kakulitos, mag-upload tayo para sa ganon ay parang update ba mga kakulitos sa bawat
Hindi naman. Kaya lang, bakit ka pa sasama eh? Alam mo namang deliver lang ako. Malalim dun.
Ilalim.
ating pupuntahan. At may papasyal, maipapasyal ko din kayo sa bawat aking paglalakbay sa mga daraanan.
So that's why ang tagal.
Sana ay uh, makapunta kami ulit sa Vizcaya para makadaan kami ng Ambuklao.
Saglit na nga lang.
<laughs> Inuwi pa nga kita dun sa taas eh.
Yan. So maganda doon sa mga uh, yung mga daanan doon mga kakulitos, at uh, sana ay makapag uh, uh,
Titingnan ko lang yung
Ang bagal, ang, ang bagal buksan yung anak niya eh.
video tayo sa lugar na yon ng Ambuklao. At uh, may video na kami dito sa may Vizcaya, sa may uh, ilog,
baka meron ginagawa.
<laughs> Iwan ko lang.
yan. At uh, sa mga ibang uh, uh, lugar pa doon. So yan, sa mga mali sa Maliko, yan, na-upload na natin yan mga kakulitos, mga kakulitos.
Kung may girlfriend siya doon na kasama, ewan ko lang.
Oh, pasensya na, na-upload ako. So yan. Ah, uh, sana makabalik talaga tayo doon mga kakulitos. At uh, maraming maraming salamat ulit sa inyong mga suporta mga kakulitos sa aming pong video. Sa walang sawang suporta ninyo mga kakulitos, yan. So malapit na tayo sa bahay sa aming pag-uwi, aming uuwian, yan. So oras na natin mga kakulitos dito ay uh, uh, alas diyes na ng gabi. Ayan, alas diyes na. So uh, wala nang katao-tao sa ating pong mga daraanan. Ayan. Kahit sa Pines Park ay uh, wala, konti-konti ng mga tao.
Yeah.
Pag araw doon mga kakulitos ay parang city.
Sabi na bigat.
Maraming taong naglalakad. Ayan. So gabi na kasi mga kakulitos. So ilan na lang. Uh, wala na pati ang mga taong ano, ayan o, may isa pang naglalakad. Ayan. So yan lamang po mga kakulitos ang ating pong uh, video sa gabing ito. At uh, yan, maraming maraming salamat. Sana huwag kayong sawa sa aming pong uh, mga video uh, bilang sa inyong suporta mga kakulitos. Maraming maraming salamat at God bless nyo. God bless po. God bless po sa inyong lahat mga kakulitos. Bye bye. Bye bye.